Akala ko sino tumigil eh.
Oh, tulak kita.
<laughs> Pauwi ka pa lang?
Ha?
Pauwi ka pa lang?
Oo.
Galing ako Makati training, tapos diyan ko pinarking yung motor ko.
Ah.
Pag
Hindi ba tube ano yun? Hindi pa, ano yan, tubeless?
tubeless to eh.
Ayun lang, baka na ano ng hangin yun.
Pangalan mo?
Ito rin ay.
Eh. Ipis. Platters tayo, platters. Galing tayong Makati, tapos pagdating natin sa district, ganito mangyayari. Aberya. Hanap tayo ng malapit na pa-vulcanizing shop dito mga ka-J Ps. Lakad na lang tayo. Baka lumaki pa yung sira ng motor natin. Tuloy lakad. Hingal na ako mga ka-J Ps. Napalat.
Butas.
Lumambot.
Dito may pahangin dito sa Caltex.
Vulcanizing kaya, vulcanizing na yata kailangan na ito.
Oo. Hindi.
Nagtagasa na yung mga sealant niya eh.
Ah. Papunta rin dito. Kung kaya pahanginan.
Hindi na kaya eh. Binobombahan ko na, hindi kaya eh.
Ah.
Baka may butas to. Ah. Ito, ito. Magkano po? thirty. Ito na lang. Saan?
Dito lang oh. Oh, tulak kita.
Akala ko sino tumigil eh. <laughs> Pauwi ka pa lang?
Ha?
Pauwi ka pa lang?
Oo.
Galing ako Makati training, tapos diyan ko pinarking yung motor ko.
Ah.
Pag alis ko, nagulat ako, nagewang na ako, wala nang hangin.
Hindi ba tube ano yun? Hindi pa, ano yan, tubeless?
Tubeless to eh.
Ayun lang, baka na ano ng hangin yun.
Hindi nga kaya eh.
Pero, vulcanizing dyan.
Ang layo na nilakad ko, pinabalik nga ako, mas malapit daw kasi dito. Tawid na naman ako. <laughs> Tawid ko.
Ay sabi ko, ano kaya? Bakit ito ah?
Kaya kilala mo ako, no? Sige mo, ilakad mo na ako.
Oo,
Ha? Hindi kaya, hindi pwede sakyan eh.
Ayun na.
Malambot oh. Tignan mo nga muna boy kung nag-ano sila ng ano, mga interior doon boy.
Ano na?
Kung may madaanan ka na vulcanizing, kung meron sila nag-ano ng interior, baka sira na o kaya may pamalit sila pang samantala lang na ano, gulong. Baka kasi wala rin doon, sayang na naman lakad ko.
Tanong ko.
Diyan.
Di, tanong din natin.
Ha?
Ano, puntahan ko muna doon.
Ano? Punta mo muna. Lakad na ako. Dandan. Sige, salamat. Iwan ako ni Boss Digman. Nakita tayo ng katrabaho natin sa Liwayway mga ka-J Ps. Wala ko sino tumigil. Nakilala ako. Pwede pala masiraan sa daan, no? Hirap. Maliligo na tayo sa pawis. Yung pagod ka na sa Maynila sa commute eh. Hindi mo alam, ganito pala nag-aantay sa'yo. Oras na makakauwi na ito. Salamat sa mga nagbigay sa akin ng mga tulong na ayun, sa malapit na vulcanizing. Salamat sa mga tropang uh, joyride kanina. So dito nila tayo tinuro kasi mas malapit daw dito. Hingal na ako. Tapos nakita pa tayo ni Boss Digman. So sa, sa followers natin, katrabaho natin sa Liwayway. Sa tropang R T D pala. Dito muna tayo rito. Pagod. Oh, ngayon pa nasira.
Natin nagpangita.
Oo nga, buti. Kung kailan pa ako nakasiraan, no? Oh, hiningal ako. Salamat. Sana umokay ito. Pag hindi, lakad pa rin ako na ito. Ay, motor.
Sige, sige.
Ano, salamat kaya mo, Boss Digman. Ulit pangalan mo, apelyido mo, di ba yung Digman?
Ah.
Pangalan mo?
Ito rin ay.
Edronard, oo nga, Edronard. Digman, Digman lang naalala ko, eh, apelyido mo na. Sige, panginan ko na lang to dito, boss. Salamat.
Sige. Nako.
Okay. Area. Dito tayo ngayon sa may um, boundary ng Imus tsaka ano, Dasma. Pero sakop na to ng Dasma yung mga ka-J P. Papalag pa naman daw to. Pero dahan-dahan na lang tayo. Yeah. Salamat, boss.
So yun, pauwi na tayo. So pagdasal na lang natin na umabot pa tong gulong natin sa mga mabibilan ng sealant, papalagyan na natin to. Kasi medyo malayo pa tayo ng na sa Naic. Delikado. Haba ng tinulak ko. So salamat nga pala sa mga uh, tumigil saka yung uh, nagturo sa akin sa mga malapit na paisan, vulcanizing shop. So salamat, lalo na kay Boss uh, Edrinard uh, Digman. So kayo pumunta sa vulcanizing kung open pa o kung may nagbebenta pa ba na uh, pwede pang magamit na gulong kasi sobrang nipis na ng gulong natin mga ka-J P. So bala ko sana na nagitna pa ng April na bilhan pero mukhang di nakakayanin.